What's up guys? Uh, so, as of now, um, alam pa rin naman natin na tuloy-tuloy pa rin ang gera ng uh, mundo. Hindi lang ng Pilipinas, ng buong mundo laban sa uh, coronavirus. And uh, kalakip nito eh ang patindi rin ng patindi na epekto uh, nito sa ekonomiya natin, sa ekonomiya ng mundo, uh, mga negosyo, individual. Uh, alam natin na napakalaking bagay, napakalaking uh, impact nito uh, sa buhay natin na obviously negative impact. Pero kahit na alam natin na gano'n yung nangyayari, iba pa rin talaga ang Pinoy. Ang kulit-kulit nyo. Ang kulit-kulit talaga ng Pinoy. Ang titigas talaga ng ulo. Hindi ko alam kung saan, uh, kung bakit ganito mag-isip yung mga Pinoy ngayon. Uh, minsan ako, proud ako sa Pinoy, pero ito, ito, ito yung isang bagay na kinakainisan ko sa mga Pinoy. Anyway, the main reason why I'm doing this video is um, kinlassify ko. Kinlassify ko yung mga uh, Pilipino. Ang tawag ko sa mga Pilipinong to na pang, uh, pangkalahatan is uh, the Immortals. Yan, sila yung mga immortal na Pilipino. Mga feeling hindi tinatablan. Okay, so uh, kinlassify ko sila sa apat na kategorya. So, bago ko sabihin yung mga classification na yun, uh, paalala lang or babala. Kung ikaw eh balat sibuyas or kung ikaw eh uh, sarado utak mo, kung uh, wala kang pakialam sa buhay mo or sa buhay ng mga kapwa mo, please lang, huwag ka na manood. Okay lang. Uh, ang main uh, objective ko lang naman dito is uh, awareness. Sa, kung ikaw, sa tingin mo, eh, kabilang ka sa mga taong babanggitin ko, panahon na para magbago ka. Panahon na para baguhin mo yung gala- galawan mo, diskarte mo. Or kung may kakilala ka ibang tao na ganito ang klaseng galawan, pwedeng pwede nyo rin sila pagsabihan. Oh, kasi uh, at the end of the day, lahat naman tayo mag-benefit kung maaayos natin uh, yung ganitong mentalidad ng mga Pilipino. Anyway, so uh, ang first group na ng mga Pilipino na immortal, eh sila yung may mga sila yung mga tipong alam na may virus. Alam na may virus, pero hindi nila ganong kaalam or hindi sapat ang kanilang kaalaman tungkol sa virus na ito. Ang alam nila na ah, nandyan, may virus. Oh, okay. World epidemic. Okay, pero uh, bigyan kita ng example. Sila yung mga taong, you know, nakikita mo na naka-face mask, pero hawak pa rin ang hawak ng kung saan-saan. Uh, hawak sa mata, sa muka, uh, minsan hawak sa uh, railings, sa mga bakal. Uh, Tapos sila rin yung mga naka-face mask. Minsan nasa baba nila yung face mask nila. Di ba? Parang total useless. Um, kailangan nila ginagawa yun kasi alam nila may virus pero hindi sapat ang kanilang kaalaman sa lat. Um, sila rin yung mga taong lagi nagsasabi na ang O A. Ang O A, bakit ganito ang O A naman? Bakit may militar pa? Bakit kailangan, uh, may, ba't kailangan i-lockdown pa? Uh, bakit kailangan pang, uh, magkaroon ng curfew? Bakit ganyan? Bakit kailangan limitahan ang pagkuha ng, uh, mga gamit, mga pagkain sa grocery store? Sila yung maraming reklamo. In short, hindi nila alam kung bakit ginagawa yun ng gobyerno, kung bakit ginagawa yun ng ibang tao. Kaya sila na O A-han. Okay? So, uh, payo ko lang, payo ko lang sa mga taong O A, nagsasabi na O A ang nangyayari ngayon. Um, two days ago, uh, within the span of twenty-four hours, ang namatay sa Italy is five hundred plus. Okay, five hundred plus, isang gabi lang, twenty-four hours. Kinabukasan, kinabukasan, ah, kagahapon pala, kahapon, ang namatay sa kanila seven hundred plus. Ngayon sa oras na ito, habang gumagawa ako ng video, panigurado may namamatay na naman doon. Ngayon yung sabihin O A. Okay. Uh, ilan na yung dinapuan? Ilan na yung dinapuan sa, sa Pilipinas ngayon? Parami ng parami. Nagsimula tayo sa isa, dalawa, tatlo, naging singkwenta, naging one hundred, tapos naging times two, naging two hundred, ngayon three hundred plus tayo. Uh, pinoproject ng uh, D O H, uh, in the next three months, possibly umabot tayo sa seventy-five thousand cases. So, siguro naman, uh, sapat na na marinig yung mga ganong bagay para sabihin yung hindi ka-O A-han ang ginagawa ng mga tao ngayon sa paligid nyo. Okay, yung pangalawa naman, sila na yung mga immortal na mandirigma, mga palaban. Bakit ka mapalaban? Sila yung mga, sila yung, alam nila yung tungkol sa virus. Sobrang alam nila to the point na gusto na nilang labanan yung virus. Hinahamon nila yung virus. Bakit? Labas pa rin ng labas. Lagi na lang banggit, oh, wait, total na may alcohol ako, seventy percent. Uh, total naman may face mask ako. Total naman, uh, hindi ako nagsa-, hindi ako sumasablay sa vitamins. Dami kong vitamin C. Dami kong ganyan. Total naman, um, uh, healthy living ako.
Diba? So, to the point na akala nila, eh, invulnerable na sila sa mga ganitong klaseng sakit. Tandaan natin, uh, ang daming tinamaan. Ito masasabi ko ha, sa mga ganitong tao. Ha. Tandaan nyo, ang daming tinamaan ng virus, lalo na sa iba't ibang bansa, yung mga nauna sa atin, na mas malalakas po sa inyo. N B A player na lang si Kevin Durant at iba pang mga N B A player. Uh, kung lalabanan nyo ng pa-healthy living style, mas matindi ang healthy living nila kaysa sa atin. Kasi atleta sila. Pero bakit ganoon? Tinamaan pa rin sila. So walang pinipili yung virus kahit na healthy living ka. Kung matsambahan ka, matsambahan ka talaga. At mas mataas ang porsyento na matsambahan ka kung, kung labas ka ng labas. Okay, so, so please lang, uh, huwag nating isipin kahit anong, uh, kaya nyo nga ginagawa yun, di ba? Kaya nga kayo nagpapaka-healthy kasi ayaw nyo magkasakit. Ba't kayo lalabas? Ba't nyo pahahamunin yung sakit? Bakit nyo patatratuhin parang wala lang yung sakit? Di ba? Anyway, okay, pangatlo. Ito, medyo mas maraming magre-react sa akin ito. Pero tingin ko isang malaking problema to ngayon sa Pilipinas. Uh, pero ito yung tinatawag ko na, uh, ito yung mga tao, para sa kanila, food is life. Food is life. Uh, para sa kanila, uh, mamamatay sila pag nagutom sila. Pero hindi sila mamamatay sa virus. Bakit? Wala. Labas sila ng labas. Hanap ng pagkain dyan. Hala, sige, bili ng ganyan. Punta ng grocery, punta ng convenience store, punta ng ganyan. Hindi mapirmi sa bahay. Diba? Kasi uh, feeling nila, uh, nawawala na yung comfort zone nila. Nawawala na yung dating normal na buhay nila. Which is totoo naman, mawawala talaga kasi nga, meron tayong crisis ngayon. So, yung dating gawin natin sa pagkain, hindi natin pwedeng uh, iparehas ngayon. Hindi natin pwede iparehas ngayon. Um, um, marami ako naririnig sa or napapanood sa social media na hindi ko rin, sabi nga nila, hindi natin masisi kasi nga talagang magugutom talaga sila. Um, ito na lang masasabi ko. Guys, sige, ipaglaban nyo, i-push nyo na magbenta kayo ng pagkain para may panggastos kayo. I-push nyo na pumunta kayo ng palengke para may ma- ma- para makabili kayo ng ng mura. Tapos makipagtawaran ka pa doon, makipagsiksikan pa doon, tanggalin nyo sa isip nyo yung social distancing. I-push nyo lang yan dahil ayaw nyo magutom. Dahil ayaw nyo magutom. Tignan natin kung marereklamo nyo pa yan next month. Kung yan pa rin ang reklamo nyo pag tinamaan na kayo or tinamaan na ng uh, sakit yung mga kasama nyo sa bahay. Kasi pwedeng ganun eh. Alam naman natin na uh, asymptomatic yung yung uh, yung virus. Uh, again, kung hindi nyo alam na asymptomatic, yun yung tipong pag tinamaan ka, eh immune ka, pero carrier ka. Wala ka nararamdamang sintomas, pero tagahatid ka ng sakit sa iba.
Pero the same, still, may virus ka. Okay? So, uh, para sa akin, ang pinakamagandang gawin nito, magsakripisyo tayo lahat. Lahat naman nagsasakripisyo eh. Pero talagang hindi mapigilan yung iba talaga na kailangan talaga. Ayaw nilang masira yung routine ng buhay nila. Ayaw nilang mawala sa comfort zone nila. Um, sakripisyo lang. Sakripisyo lang tayo. Ilang buwan lang naman eh. Or isang buwan lang naman, di ba? Uh, more or less, ang mangyayari kung hindi tayo magsakripisyo at pataas pa rin ng pataas ang cases. Ano mangyayari next month? Extended. Doon. Doon magkakagulo na talaga. Kasi wala nang mabibili. Wala nang pera. Wala nang, wala nang naimbak. Wala nang pumapasok na revenue sa lahat ng mga businesses. Doon magkakagulo. At aside sa virus, ang tataas pa nun is uh, krimen. So, ang dami natin pwede, ang dami pwedeng mangyari kung papaabutin natin ganun. So, ngayon, parang diretsa na lang, papiliin ka, magutom ka, o magka-virus ka, or kasama mo sa bahay, mahal mo sa buhay. So, pang-apat, ito yung medyo mas nakakabahala. Sila yung mga, ano, mga wapakels. Literal, walang pakialam. Alam mo yun, um, marami dito, dito sa village lang namin, meron ako nakikita ng ganyan eh, mga nag-jogging, walang mask. Alam mo yun, parang wala nangyayari sa paligid nila. Alam naman nila may virus, pero parang wala lang. Dito, mga naglalakad dito, mga tao sa labas namin, parang, kung dito ganito, ano pa sa ibang lugar? Uh, dito ganito, panigurado, mas maraming ganyan sa labas, sa labas ng village. Diba? Uh, sa mga iskinita, parang wala eh. Tulad ng sinabi ko kanina na meron na nga. Merong uh, tayong basihan sa mga nangyayaring to dahil sa may mga naunang bansa sa atin. Italy, Korea, Japan. Pero bakit ganun? Ba't ganun ang mga Pinoy? Hindi pa rin matigil, hindi pa rin tayo na, hindi pa rin tayo natatakot. Parang panggap natin na ganito lang tayo. We just go with the flow. Kung ano sabihin ng isa, uh, kung anong ginagawa ng isa, ay lumabas yung isa, lalabas din ako. Um, hindi natin kayang umalis sa comfort zone natin. Ang hirap bang gawin uh, sa panahon na to na alam natin na may isang klaseng bagay na pwede natin ikamatay, eh iwasan na lang natin. Magstay na lang tayo sa bahay. Marami magsasabi, uy, ang dali mong sabihin yan eh. Kasi may naiimbak ka. Hindi rin ho. Hindi rin ho. Lahat tayo hirap. Lahat tayo mahihirapan. At lahat tayo kukulangin pag nag-extend pa to na nag-extend. Ganun na mangyayari.
Um, sa totoo lang, ako may A D H D ako. Wala akong ginawa kundi lumabas na lumabas dati. I'm an outgoing person. Uh, bihirang-bihira makita sa bahay. Pero wala. Talagang stuck up ako dito. Bakit? Kasi mahal ko yung pamilya ko. May anak ako. May mga kasama ako sa bahay. Um, gusto ko maging ganun din ang mentality ng lahat. Habang ikaw ay lumalabas ka ng bahay, alam mong napakalaki ng risk na dinadala mo, hindi lang para sa'yo, para rin sa pamilya mo. So again, kung ikaw ay eh, hindi sapat ang kaalaman mo, katulad ng naunang grupo na nabanggit ko kanina, gawa mo ng paraan, intindihin mo. Intindihin mo yung virus. Hindi sila O A, okay? Hindi O A. Uh, magbasa ka, uh, tingnan mo yung, tumingin ka sa internet, sa palabas, sa mga balita, tingnan mo. Tingnan mo yung death tolls, kung ba, kung bakit ang taas-taas, pataas tayo ng pataas. Uh, para naman sa mga feeling malalakas, lagi niyong iisipin na may tsamba. Okay? Huwag niyo, huwag niyo isipin healthy, healthy living kasi wala eh. Kahit anong ka-healthy mo, kung matsambahan ka, goodbye ka talaga. Uh, para dun sa mga walang ginawa, kundi kumain ng kumain at mag-shopping at uh, mag-grocery, grocery ng grocery, uh, gumawa kayo ng paraan para ma-minimize ang paglabas nyo. Kung kailangan once a week or once in two weeks lang kayo lumabas, why not? Sabihin nyo, pwedeng sabihin sa akin, eh wala nga pang grocery, ganyan, ganyan. Oh. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Dumiskarte kayo. Di ba sabi nila, Pinoy ganun daw madiskarte? Uh, dumiskarte kayo. At saka doon, again, doon sa pinakalas na sinabi ko, yung mga, sa mga walang pakialam, please, kung wala kang pakialam sa nangyayari sa mundo, huwag mo kaming idamay. Huwag mo idamay ang milyon-milyong Pilipino. Alam naman natin na dasal pa rin. Dasal pa rin. Pero huwag natin kalimutan ang kasabihan niya, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Okay? Yung gawa natin, gawa at gawi natin. Ngayon, masasabi ko, sablay. Sablay na sablay talaga. Ah, uh, to the point na nag-iisip na ako ng mga gagawin ko pag na-extend na to. Or pag to the point na naisip ko pag nagkagulo na sa labas, ano bang kailangan? Kasi pababa na pababa na rin yung, yung hope sa, sa utak ko, sa puso ng iba, uh, dahil sa mga nakikita natin sa social media na hindi pagsunod ng mga kababayan natin.
Yun na lang. Sana, sana kung ano man yung mga nasabi ko ngayon, uh, or ang in-expect ko na mangyari in the next few weeks, sana mapahiya ako. Sana hindi magkatotoo. Sana uh, may mag-comment sa akin someday, uh, a month from now, na sasabihin na, oh ano, ano ka Gab, hindi naman pala totoong magaganyan eh, ganyan. Sana ganun. Kasi ngayon, honestly, uh, masabi ko talagang malaki ang tsansa. Malaki ang tsansa na ma-extend ba to. Hindi April fourteen. Tatagal pa tayo ng ganito. At marami pang luluha. Marami pang mamamatay. Marami pang maghihirap. At marami pang magkakagulo. So, katulad na sinabi ko ng last vlog ko, kung ano man mangyayari sa mga susunod na buwan, yun ang epekto kung ano man ang, kung ano ang ginagawa natin ngayon. Okay? So, please act now. Please act now. Okay? Rock and roll.